Ah, okay. Dito na kami sa ano, kubo sa gitna ng lawa. Sa mga fish pond ng Laguna Lake. Si kubo. Doggy, oh. Amoy-amoy.
Best. Best.
Hinihintay pa namin yung iba namin kasama. Eh na mga pirata! <laughs> The Pirates of the Laguna Bay. Oh, galit na galit si Whitey oh. <laughs> Bro, ano pangalan nitong aso? Blacky Whitey. Na Attorney.
Attorney.
Oo. Luto muna tayo sinaing. Parang camping stove. Ayos ah. Ah, poto, puno. <laughs> You know? Bro, init init ka.
May butas oh.
Ay, butas niya kamay
May butas.
Wala na, patay na yan kahit siya lumusot na.
Wala, nabambo na eh. <laughs> Nabambo na.
Kumanta muna tayo. Muna lang.
Lesson.
Kanta mo na.
Eh, nga pala ganito no.
Ah, yan ang mga kantay natin. Kay buti-buti mo, Panginoon. Alam naman natin lahat yan.
Buti-buti mo.
Okay. Salamat tayo sa Diyos sa umagang ito. Napakabuti ng Panginoon. At nakapag-relax tayo ito. Ibang lugar, ibang experience. Minsan talagang kailangan din natin to. Halina tayo umawit, Panginoon. Kay buti-buti
Buti mo, Panginoon,
sa lahat
ng oras, Sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal.
Yes, Lord. Ang
Iyong kaawaan pa walang hanggan.
Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita.
Dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay
Ngang ika'y walang katulad,
Tunay nga ika'y di
nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa
Sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita.
Pinupuri, sinasamba kita.
Dakilang
Diyos at Panginoon.
Tunay ngang
Ika'y walang katulad, ngang ika'y di magbabago.
tunay
Mabuti ang Diyos
sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos.
Mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal.
Minsan pa, mabuti ang Panginoon.
Mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal.
Siguro palakpakan natin ang Panginoon sa umagang ito. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat, Ama, sa buhay at kalakasan niyong pinagkaloob. Salamat sa araw nito. Lord, kami, Lord, nakapag-fellowship dito, Panginoon. Ito, salamat sa biyaya, Panginoon. Panibagong lugar, panibago namin experience, Panginoon. Salamat po. Kung nandito kami, pagpalain mo kami. Nawa, O Diyos, ganoon din. Aming mga pag-usapan, maintindihan namin at nawa maging kalakasan ng bawat isa. At pagpalain mo rin po sila nung sel na lumabas at pabalik silang maayos, Panginoon. Dakila, O God, sa iyong karangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Diyos-Diyosang sinamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o sa mga Diyos-Diyosan ng mga Amoreo na sinamba dito sa lupaing inyong pinagdalhan. Ngunit ako at ang aking angkan ay kay Yahweh lamang maglilingkod. Pinagpala ng Diyos ang mga talatang ito na ating binasa. Sinasabi ni Herald Cruz, ang pamilya dapat ang siyang lugar ng ating mga kasalanan. Kasalanang nakalipas, kasalanang kasalukuyan, at kasalanang hinaharap, mga kapatid. At pagkatapos ay sumama sa pamilya ng Diyos. Ang pamilya ng Diyos ay binubuo ng mga tao na pareho nating nagtiwala sa kamatayan ni Jesus sa krus, na siyang tanging kabayaran sa lahat ng ating mga kasalanan.
Wow, ang sarap ng kainan, ah.
Ayos. Bro, upo rin, bro.
Boodle fight.
Brother Felix, naghahanda pa.
Ha? Tanggalin mo yan, yan, para maupuan. Ay, tingnan mo may pinggan doon, may pinggan na iba lang.
Yon, pauwi na kami.
Ayos.
Ikot natin.
Okay.
Ayun, oh.
100 lang ang pinabayad. Tilapia. 200 lang, magpapinta ka. <laughs> Yung ating pinuto, yung bayad yun. Okay. Kaya binayaran ko na yun.